Mapagpalang gabi sa lahat. Narito naman po ang ating langisan na ginawa. Ito po ay pangkalikasan na langisan. Pangkalikasan at pangkalatan. Ayan po. Puro po ito kahoy. Ito po ay mabisang proteksyon. At ito'y pwede siyang gagamitin panggamot. Ito para sa aswang, barang, kulam o masamang elemento. Ito po ay mabisang gamot sa mga usog, sa mga balis, sa galis, gawa ng barang. Ayan po. Ito po ang ating gawa na personal na gamit. Meron tayong gawa ng mga grapa. Ipapakita natin sa inyo. Ito po ay pinakita natin yung personal natin na gamit. Ito ay pangkalatan. At ito ang ating ipapakita sa inyo, ang mga grapa. Ito po yung grapa na gawa natin. Yan po ay pangkalatan, protection, pampaswerte sa tindahan. Lima po yung, pito yung nagawa natin. Ito yung apat. Yan po ay mabisang gamot. Pwede itong iinumin. Ipatak sa tubig na mainit para malunasan yung sakit. Sakit ng tiyan o gawa ng palipad hangin o tigal po o di kaya usog. Yan po ay mabisa. Mabisang proteksyon. Sa may gusto dyan na ng grapa natin, ito po, available po ito.
Ayan. Maraming sangkap po yan. Meron itong mga iba't ibang klaseng mutya. Para ito sa negosyo, para din ito sa gamot. Ito pangkalahatan na ito. Pwede sa barang, kulam. Ito ay mabisa. Ayan. Ayan lang po mga kabertudes sa gusto dyan na magkaroon ng sariling gamit pangkalahatan. Medyo maulan dito sa amin. Ito po yung sa akin. Ayan po, PM lang po sa Messenger sa may gusto dyan na kumuha ng gamit na pangkalahatan. Ito po ay mabisa sa lahat. At sa mga di naniniwala, paki-skip na lang ang ating videos. At sa mga naniniwala at gustong mag-avail at magpapagawa, willing po tayong gumawa. Pero ito meron pang anim na garapa na available. Sa may gusto diyan na magkuha, message niyo na po ako sa ating Messenger. At kung willing po kayo, pwede din kayong tumawag. Di po ako nag-i-entertain sa taong nagcha-chat lang at nagtatanong lang. Kung gusto nyo magtanong, tawag po kayo. Ayaw kong magbitiw ng mga presyo. Kailangan ay tumawag po kayo para magkausap tayo. Yan po mga kabertudes, maraming salamat sa patuloy sa pagsubaybay sa ating channel. Magandang gabi pala. At ingat kayo lagi. At God bless at magandang gabi sa inyong lahat. Paalam.